Oh, gabing-gabi, magandang, magandang, magandang gabi po ulit. So ito na po yung kasunod na breeding na gagawin natin. So nakita nga natin na medyo may nabuhay na po dun sa ating ginawang paghahatch. Ayan, kung makikita nyo. So, hindi po nyo pa makikita yan kasi medyo madilim. Pagka visible na sila on our naked eye, ibibideo na po uli natin yan. Pero ngayon, hahabulin po kasi natin yung breeding na ginagawa natin kasi konti lang po yung napabreed natin nung huli, kaya konti lang din po yung napisa. Hahabulin po ulit natin ngayon para kapag ka may napisa na po uli, ay mas marami po yung ibababa natin dun sa ating earth pond. So, ang binilang po naming breeders po ngayon nasa 20-20. So, samahan niyo po uli kami, magsasaksak po uli ako ng pituitary gland or hormone para sila ay kumilab. Okay? Yan. Kasama natin si Kuya Jason at saka si Tito Mel pa din. I-prepare ko na. Ay, lagyan ko. Yan, sinisilip po ni Tito bago tayo magpisa. Saan ba? Ayan o, naggagalawan. Dami! Oo, nasa gilid lahat. Dito. Meron din, ayun. Kung inyong nakikita. Pa. Dito, mas marami talaga dito sa una. Ayan o, nasa gilid. Galing nga. Kuha na tayo. Anong tawag dito? Nakangiti na tayo ngayon, hindi na yun malungkot. So, parehas pong may nabuhay sa dalawa. So, ang goal natin, mas marami pa ang mabuhay.
Kaya siya kumakunti na may tubig, nagkakasugatan sila.
Yan, prepare na natin yung pituitary gland. So, ayan. Nagawa po ulit tayo ng, ilan ba ko yan? 20 times 4. 10 times 4 cc uli. Kung 40, the 80 cc. So, 80 cc yung susukatin po natin ngayon. 4 cc kada isang. Dati po 5 cc yung ginagamit nating pang-dilute. Pero kasi po ngayon ay hindi naman po siya kasing laki ng mga una nating binibreed. Kaya niliitan natin ng konti.
Saan tayo na?
So, kailangan natin ulit ay 80 cc.
Sa lamig. Ano?
10. Nagre-record kunwari. Malalaki.
Nakunat pa ako.
Yan, may tiyan naman to.
Malikot eh pagka yung basa pang ganyan.
Eh, lalagay mo muna dito.
Nahihirapan na tayo din na rin. Kunin mo yung lambat. Yung panalok. Yung asul.
Yan po yung mga babae natin ngayon. Medyo... Babae ba? Oo, tama naman. Kasi, ang kuwan ko, tito, dito kukuha. Tapos dun sa ibang babae din doon. Pilian mo na rin. Baka may malaki tiyan din doon. Tuyuan mo na rin yan, Jason. Tuyuan mo na rin. Yan. Hindi, ito. Yan, para makapili dito.
Ito, patuloy na to.
Ah. Yan, okay na yan. Piliin natin malalaki tiyan.
Yung panalok mo.
Lambat.
Yung panalok niyang ano.
Kunin ko na nga itong mga styrofoam. Ako maglalagay ng bulate. Ha? Di pwede?
Wala rin.
Yung timba.
Oo, alakatyan dyan eh.
Ano? Itim.
Kaya kunin mo na yung timbang itim dyan.
Lagyan mo na kaagad ng tubig. Alam ko pagka natuto yung ganito, kaya siguro namamatay. Nawawala yung lansa nila.
Hindi.
Mga pinagbabalik natin, namatay.
Talaga lang nasaktan niya. Eh, hindi mo naman nauubrang lagay ng tubig eh.
Dito.
Hindi mahuhuli eh.
Hindi, yung mga hindi mo gagamitin, kako.
Eh, hindi ubra na. Yung dating na rin.
<clears throat> Sige.
Pwede pa.
Ito yung mga inahin natin na hindi kakasya. Yung mga pala. Mahirap pa naman.
Yung palangga ng kwan. Ere, oh, tito.
Puluhin.
Up na.
Hirap hindi sa may tubig. Pero pagka dyan, mas madali-daling ano. Sige, din eh.
May tiyan ba? Black eh.
Mahirap yung ganyan. Ah, ano nga?
Parang wala pa laman ah.
Hina nga ng tiyan. Wala.
Sa isang ganun mo muna ilagay. Sa isang blue na ganyan. Hindi kasya dito sa maliit.
Hindi buntis. Parang hindi buntis eh.
Oh, baluktot na rin yun.
Kaya nga eh. Dito na lang muna sa blue na to. Salin mo na lang mamaya.
Hindi buntis yung malaki niya. Pagka di mo kasi sasalukin yun.
No, malaki siya na isa na yun. Yung maliit. <laughs> Yung maliit pa.
Ang bigat yun.
Laki.
Hey! Nakaliyak na ba yung pansaksak mo, Charlie?
Di pa. Gagaya ko na ba?
Dapat yung mga buntis, masaksak na. O yan, burno siguro yan.
Habang pinipili mo.
Oo, burno yan. Ayan, oh.
Sige. Eh, gagawa muna ako. Kala ko, hintayin ko muna mamili ka. 80. So, magdudurog po ulit tayo. Yan, tatlo po kaagad yung kinuha natin. Tinuhog.
Ito yung kinuha natin pituitary gland last time.
Wala na. Charlie.
Ah.
Eh, yung isa hinawakan ko pala kayo, umitlog na.
Ha?
Umitlog na.
Di pa naman natin sinasaksakan yan.
Ha?
Umitlog na?
Oh, ayun na.
Bakit?
Wala, initlog na.
Ay, i-release na nila.
Hmm.
Ay, na-stress.
Hindi. Talagang siguro eh, pambigay. Maganda kaya ko ng tiyan na.
Sayang. Ayan o.
Eh?
Huwag mong pigain.
Eh, hindi ko naman pinipigay.
Ay, hindi ba?
Eh, paano natin huhulihin to?
<laughs> Kala ko binibiga mo.
Ala, oh.
Nire-release.
Puta ng ano,
Oh, ayun na, oh.
hinawakan.
Ha?
Pagka hinawakan, nilalabas mo.
Wala na.
Kuha na ka lang kaya, Tito. Net na lang yung pangkuha mo.
Eh, obra ba natin hindi hawakan yan?
Ha?
Talagang ngayon, mga pang ano na yun.
Sige, sabi.
Eh, paano mo sasaksakan yan? <laughs> Eh, nakita mo naman, pagka talagang hindi mga
Pumupusit. Gaganda ng mga tiyan eh. Yan, may tiyan ba yan? Oo, meron. Kaporma. Nire-release ano? Nahihiya. Nakita si Jason eh. Nung nakita ka, nilabas bigla yung itlog eh. <laughs> Kaporma. Ngayon ko lang nakita yun eh.
ito yun eh.
Wala na ba? Baka meron pa.
Ubo.
Ha?
Nalalalot agad yun siya. Wala eh. Wala pa na yun siya.
Ba't nagkasugat? Ano? Tumutulo nung hawakan. <laughs> Parang gripo eh.
Hindi mo naman obrang hindi hawakan. Ha?
Ere, malaki siya, no? Ito.
Ah. Eh mga, oh. Hmm.
Yun, pwede na yan.
Eh, ala na oh. Ano mangyayari na?
Ilagay mo na doon. Eh, basta iganon mo na doon.
Oo nga, hindi pagkain nilagay natin doon to, di ala na bukas itlog yun eh.
Meron pa yung matitira, baka titigil yan kapag ka nilagay mo dyan.
Saka hindi titigil yan.
Hindi, huwag natin saksakan mamaya.
Eh, yun eh, hinawakan ko lang, naubos lahat yung ano.
Ilagay na kaagad doon pagka nakita lumalabas. Ayan na.
Di pa sila.
Talagang yun, mga itlog na itlog na yan.
Mga
Ala na yan.
sayang.
Nagsasayang lang tayo ng ano ba? Tawag ba?
Yung mga sugat ah.
Na lang. Ito, buntis. Ay!
Natibo ko pa ng maliit.
Kaliit-liit ng hayop ka. Huwag na nga kitang kuha. Isa, kunin mo nga rin. Yung malaki na yan. Tingnan mo yung malaki na yan. Ba yan? Tingnan mo rin yan. Wala siguro. Kukunin pa ba natin maliit na maliit na yan?
Nakakuha na ba ito? May mga tiyan na yan? Hindi pa muna.
Eh, yung ano, ayun na. Panat na yan. Tara.
Ilan bale?
Bilangin mo Jason yan. Kaya ano ba?
Ito ba? 10 ito. Yan. Yan, lagay mo dito. Sige, itsa mo na. Dahan-dahan. <laughs> Dahan-dahan. Bibilangin ko isa-isa yan. May mga ilan yan. <laughs> Sige, 20 na nga lang ipe-prepare ka. Dudurog na.
Wala, yung laman nila. Yung malaki, anong laman? Bago-bago pa lang nagbubuntis tong malaking isa na.
Comment naman kung ano magandang pandurog sa ganito. Bukod sa kutsara natin ginagawa. Ganito lang po yung pagdudurog na ginagawa ko eh. Parang nagtatadtad ng pituitary gland. <clears throat> Ano to?
Parang siguro 20.
20. Tira pa. Konti. Tira pa ba ang karayom? Dalawa pa. Marami pa. So, ayan po, ano? Meron na po tayong prepare. Ayan, 20. Tara na.
Ha?
Ay, naka-prepare na. <laughs> Naghihintay na pala dito yung dalawa. Wait lang, wait lang. Ay, ito yung pang malaki to.
Malaki rin naman yan.
Hindi, 5cc ka kinakalagay. Wala ko palang bimpo ngayon ah. Pantanggal ng karayom. Ito, tigas. Ito.
Hindi dito yung mga...
Yeah.
Nako. Ano nga, putang na. Paano mangyayari rin eh? Hindi kaya masayang eh.
Pakita mo sa video.
Hindi kaya masayang yung isasaksak natin din eh.
<laughs> Yeah. Hindi, okay lang yan. Marami naman.
Mawawala yan.
Sige.
Hindi na natin saksakan yan.
Ganun mo na. Eh, pwede naman, te.
Eh, baka mahigit 20 eh.
Sige. Oh, next. Ay, malaki.
Pili na ito. Hindi mo.
Papalag.
Ha?
Ay! Ba't ba gano'n? Ng mga puta na itlog na itlog na kaya. Kaganda ng itlog ah. Sayang ah, Charlie.
Yeah. Ano tayo magagawa? <laughs> Itlog na itlog na po, mga hito. Maglalabas na kaagad na itlog.
Eh baka maski hindi na siguro saksakan eh.
Ano?
Ihilab na rin siguro bukas eh.
Hindi ko alam. Ngayon lang natin na-experience eh.
Yeah, saksak ah. Nawala naman eh. Hindi nagtuloy eh.
Sige.
Kaganda pa naman ng itlog ah.
Kaya nga eh. Mukhang, kuwan eh, no? Nakita na nila sa kasabayan nila eh. <laughs>
Pinagtabi mo ba yan, Jason?
Ha?
Kabila ako. Ay, po, ganda ng itlog, sayang. Marami na rin.
Kaya nga. Pakita ko nga kay Sir Jojo yung ganyan. Bakit po nagre-release na kaagad sila na itlog? Hindi pa naman
Libong hito na.
namin sinasaksakan. Dalawa pa? O hindi na? Kuha ka pa doon dalawa. Tigisa kayo. Ulit. Parami. Yung ibang mga nagbe-breed, paramihan ng binibreed eh.
Kaya kumuha yan.
Kami ngayon, depende sa <laughs> kung ano available. Ay, Diyos ko ba?
Naka, naka, naka.
Sana naman po maging okay po ulit ito.
Ayan, sasama.
Tulungan niyo po kami.
Dini, dini.
Ayan po sila Tito Mel, kumukuha po ng pambreed.
Kaya yan. Ang dalawa magkatabi na yan.
Meron pa ba?
Meron pa, yung iba may itlog na.
Meron pa?
Fish itlog.
Tigisa.
Okay. Dami na.
Kala ko kay Jeso ko natutusok eh. Ito ba?
Ano kaya lalagay ito?
Mili ka ng maliliit.
Jason, ialis sila eh. Naialis na rin. Nahaluan ito ng ano. Oh, isasama na yung andun. Yung hindi natin napili. Yung natira, isasama na rin. Iuwi Charlie yan.
Na-stress, ano?
Malamang.
Ganon siguro nangyari sa mga kwan. Di ba, sabi nga namin isang taon mahigit na. Dati, ang dami namin nakikita may buntis dun eh.
Mga kaitlog na yun.
Yun nga, nire-release na nila yung mga itlog nila. Nahuli tayo ng pagbe-breed.
Kasi, ari, ang breeding season yata mga June hanggang November eh. Siguro na-release na nila yung mga itlog nun. Pero hindi pa kasi sila matured nun. Baka kapag ka nagkuhan, June to September uli, June to November, mag-iitlog na naman. Mga sayang. Magawa lang po namin uli yung ganito karami.
Itong dalawa siguro na rin, mga kargahan na. Magkabila na.
Ha?
Yung magkabila.
Opo, dalawa lang yan. Ay, tinakpan mo na ba? Hindi kaya malason doon?
Hindi siguro.
Sa epoxy. Babara mo na ng tubig ngayon.
Tuyo na.
Ha?
Tuyo na. Wala na.
Hindi kaya malason dyan.
Hindi siguro. Tuyo na.
Katas. Ngayon lalaki, hindi mo titignan.
Hindi na yan.
Baka palitan ng tubig pala, oh, brown.
Muso ka na. Hindi, ayos na yan.
Sige. Bukas na lang. Tita.
Talagang dudumi.
Sige. Yung mic natin. Ayan. So hanggang dito na lang po yung pagpipisa or pagtuturok pala ng pituitary gland natin. So bukas po uli ng umaga. Ayan, kita-kita po tayo. Baka magkasunod na video lang to. <laughs> Bye-bye! Ayan, ito po yung mga mini-breed natin. Malinis na.